Ay sa'yo lamang. Hello guys! Hello! Good P M. Mag-harvest ako guys ng egg-egg nyo. Maari ba? Ayan, mag-harvest ako ha. Huwag nyo akong tutukain dyan. Excuse me. Hmm. Hello! Ayan! Egg, egg, egg! So, harvest time. Harvest time to. So, ayan guys, ang egg-egg nila oh. May size large, size medium, may small. So, mix up. Mix up ang ating mga egg-egg ng ating mga alagang manok. Ayan. Ay, marami. Nakaisang tray ata kami. Baka mahulog. Guys, ang dami. I'm so happy. Guys. Thank you guys. Ang babait nyo. <laughs> Mamaya mag-egg-egg pa kayo ah. Hmm. At kung sakali mang ikaw. Thank you guys. Thank you sa pag Thank you sa pag-itlog nyo ha. More eggs pa. More eggs. Mamaya papakainin ko kayo. Ha? Okay? Okay. Okay? Intiendes? Huwag niyo akong tutukain. Okay. Bye!